Agimat ni Pharaon. Agimat, merong nag-request sa atin na magpagawa ng aklat libreto sa mga tungkol sa mga agimat at or orasyon ba.
Orasyon de combate.
So, ito yung gawa mga kagimat, handwritten. Mano-mano talaga itong ginawa ni Dato Matuon. So, anong ang laman nito puro pangkumbate, pero hindi pa namin uh, mag-vlog kami ng part two nito about sa anong laman nito, anong mga gamit. Uh, sa ngayon, the making pa kasi, uh, hindi pa tapos. So, mga tatlo pa lang natapos namin. Tapos, ano, patuloy pa sa paggawa.
Oh, magandang uh, magandang araw mga kapatid, lalo na sa mga kapatid kong mga antingeros, orasyonis na, na mga kababayan.
So, ah, uh, mm, ah,
Oh, ito ngayon ang ginawa ko, ng magawa ako ng libreta o libro.
mm, mm,
Ito ang mga print copy na ko. Ito lahat, print copy ko ito lahat sila.
mano-mano.
Oh, handwritten lang ito para makita ng mga orasyonis na hindi at ito galing sa internet.
Lahat na, oo.
Galing ito sa file namin sa mahabang panahon.
Mm,
Pinagtiyagaan namin na itago ito. Ngayon, ipalabas na namin.
mm,
Ang ginawa ko ngayon, ito, gi-cutting ko.
mm, cut.
Pag-cut ko ay parang ganito na.
Mm,
Na nakat ko siya.
mm,
Na, para nang ganito na.
oo,
Ganito na ang nakat ko dito.
mm,
Gamit itong cutter. O, ito na lahat.
mm.
O, ito lahat. Saka ang ginawa ko, itinahi ko ito. Tulad, o, itinahi ko.
Tinay, para mas ano, matibay.
O, tinahi ko para matibay, para matibay. O, ganito. May hilo naman, makita ninyo.
Mm.
O, tinahi ko. Saka lagyan ng cover, uh, kuan, ng last paper na, na kuan, green, parang ganyan, idinikit, kinatingan, parang ganito na.
Cover. Cartolina. Mm.
Ang kuan, ganyan na, itsura.
O, ganyan na itsura.
Ganito na. At saka kumuha ang ng kuan, iba ng cover, ito na ang cover, ginawa ko, itong cover nito. Ang cover nito, tinupi ito dito, dinikit dito, parang ganito na ang kinalabasan, ganito na.
Ah, yan. Mm. Mm.
O, saka ito, idinikit na rin ang gray berdeng papel para sa last paper niya. Ito, idikit na dito, lagyan ng glue.
Ganyan ang kuan, ang itsura ng ating libreta. Parang ganito na ang ang ano, tapos na ito.
Katap, tap, ano.
Tapos na libro, naidikit na ito.
Ilang page yan? Lahat-lahat.
Lahat-lahat, page sixty-six.
Pero merong mga page na walang number, di ba?
Eh, oh, oh, oh.
Gaya ng ganito, ganyan.
Ganito. Oh, may, merong blanco, merong ilagay pa dito. Walang kuan.
Pero meron pa mga formula ilagay.
Oh, diyan.
Mm.
At saka sinadya din namin na blanco ang sa likod para malagyan ninyo ng mga notes o mga palatandaan ninyo, o kaya may mga orasyon kamong paborito, dito na ninyo isulat para hindi na kayo gawa ng iba pang libreta.
Ah. Meron, take note. Mm. Dagdag. Ah.
Ganito lang, pagtiyagaan lang, dandahan lang, paisa-isa.
Mm.
Mano-mano lang kuan. Ang pagbutas ko nitong pagbutas ko nito para pagtahian ay ginamitan ko ng electric drill. Tatlong butas ito.
Mm.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Saka tinahi.
Ah, okay.
Oh. Para matibay, parang parang hanggang sa ano, masunod pa ito ninyong mga apo.
Mm. Mas maganda.
Para mat, mas matibay. Parang libro talaga.
Mm. Mm.
Parang li- libro talaga siya. Ganito.
Okay.
Hmm, nilagyan ng ribbon dito. Kung saan kayo magbasa, like diyan, hanggang diyan o saan ba.
Well, ribbon. Okay.
Okay. Na lang ninyo ang sunod na vlog namin ito pag matapos na ito.
Okay. Pakita ko lang mga kagimat yung ano niya.
Kung ako, aking sinturon,
Isa sa sinturon na tested talaga.
you know.
So, mga formula ito mga kagimat ng pang-commander. Dalawa na formula. Tapos, mga iba't ibang sangkap sa ano, sa pangdigmaan. Mga mutya ito, dinurog. Mga iba't ibang mga herbs na may taglay sa kabal at kunat, tagaliwas at hindi putukan ng baril. Ah, pinagsama lahat. Ah, pwede na itong ibalot ng ano, ah, electrical tape mga kagimat. Okay?
Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.